Kagwang dahil itong ugar yung Rukidyaw.
Kagwang lagi siguro na mag eh. Na, ay na. Dugit. Ano? Uy, nagusa man ka diha. Dali. Mama, nasa? Isod ko raw ba?
Kagwang.
Ah? Time sa kay Isod, ha? Isod sa kuraw. Awit ti. Iti sa.
Ako dilo. Ay bata nila.
Ha?
Dilo ko ba?
Jela! Je! Kuha. Dito, gidugit ni Titing. Asa may pagkanan ni sa no?
Ipil sa una.
Ha?
Nangyari sa ipil sa una. Buri man. Nanganak ko ito.
Bukan na lupad mo yan.
Ay, murag mo ni nakita na dito sa Facebook nga. Ilang nga na. Inga na ning lupad ilang kamot.
Ibalik din ko.
Ay, naida kong buslot, Je. Basig kuan mga dahon-dahon no.
Uy, ito na magawas na. Paglawas yung suot ah.
So guys, so may nakuha si Uncle Titing, guys.
Ang sa'yo nakuha ni Uncle Titing, guys?
Nay, unsa may nakuha ni uncle nimo?
Dahil Sana pero nagmamahak na.
Ha?
Wa ka kay bagong sa ingan ana?
Unsa may nga nana?
Mo na gitawag og kambal nato.
<laughs> Unsay nga na na?
Kambal na to.
Ato din nas kamuti ma kuan man na mas maslo
Ano man din iting?
Sa uting ba?
Mahikog.
Ha?
Mahikog.
Anya di din ang huslo na teng. Uy, yang na yang giwarawarang kamot. Ay.
Gamay naman din ang unod ting.
Basig Tagay kuno kamuti.
Nabuhian ting.
To kaputi dito basig kuan.
Di, makaon. Ang kan na dahon sa lubi.
Daw.
Dahon sa lubi yo.
Uy, <laughs> panit sa litson.
Ate gamay
Kuan ni kuno kanang kuan ba?
Dili na
Di lagi.
Di kanang hiwa-hiwag nigpis ting.
Uy, na nasuko.
Hiwa-hiwag nigpis. Hiwa-hiwag nigpis ba?
Maod. Uy, na di jud siya mukaon kuno ana. Si. Umao din ang na ay hala ka.
Mura ko ka tanan.
Una na, moto na.
Ito na.
Hello guys.
Oh, pag-vlog.
Guys, agkuan guys, makana. Sakani siya guys, pero mak man siya guys. Na guys, hindi ko ito guys.
Ipakon na to.
Yaman ito panting buhi ting. Luoy man ting.
Gamay si Jack.
Gamay man.
Ipakon din na ba?
Piso lagi.
Mo murag bata naghilak. Ayang kuko ning gunit.
Oy, kuan na naman na din sa kahoy ting.
Wala. Na.
Bok yun sa ka. Lisod naglisod magdako pa niya.
Mo din ang arang kanindot sa ngulupad murag tila ba na palid.
Oh, eh, ikuan ang ikuting kanang patas iting para makangadto sa ibabaw.
Benar to. Kita tak lah bucuk bakit anak angat tu.
Kuan ni pa ba kanang taasin ja. Tagaan og kanang unsa ning saging.
Ano na?
Saging hinog siguro na.
Dahon lagi sa lubi kanuna na.
Kanang udlot.
Mao dyan mga Oh, tanawa i-search na kung sila pagkaon, di ba?
Dahon sa lubi? Unsay kuan na ni kag unsay nga na ni?
Kalimot yun.
Mo sa Kagwang ato na sa English.
Ay, sa English.
Tarsier.
Mago. Mago to.
Na mulupad ka na sa inyo.
Wala na kaon ba?
Tara, lupa nila.
Mulupad na sa ija.
Bali na.
Dia ada ya, dia. Dia tanggal tanggal.
Gamay.
Tanga na naman natin kay.
Oo.
Mo nang ikuan ko na.
Naikuan na naman nga siya kung say. Kuan na. Oh, ato ni.
Madako ang lupa ng
Mo na dito ya. Ang lubi. Gaingon nay amo.
Ano ko dumagan pa dong.
Ha? Ba, ko ano?
Makit anak ni.
Mapaakan ka ting.
Tanawa des kung mga kus mananapay.
Ha?
Tanawa.
Aw, adto sa kuan ay ting kay ahong i-post ba?
Nga naay nahog, ingna ra na nahog
Ahong i-post, ahong i-post kay basig na ay mo kuha diri nga kuan ba mga kuan sa government nga ansa nang mga animal rescue ba na. Hawa diya kay <laughs> naragkagwang lang nakuha. Ha?
Wakwak mo sa libon.
Wakwak yo.
Ina nahog.
Nara. Sa kwaknit, no? Mura sa Hindi. Guys, ito yung ano, yung flying, tawag pala nito guys is flying lemur dito sa ang ano, tawag nitong ano na to, ayun oh. The flying lemur. Kulugo in Tagalog. Ayan.
Uwian ka.
Eh, di tangtangon tong tas kuan kamot. Pagkawalan na namin guys kasi alam na namin kung anong pagkain.
Ina, ina day.
Ayan. Si Tani ang mag-release. Lugo. Kulugo, may tawag dahil ni sa Tagalog. Flying lemur. Dali. Ay.
Uwian ka.
Buhian na namo guys si Kuan, si Flying Lemur. Kasi mapaakan ka ba ni? Mapaakan ka ba?
Kagwang dahil itong ugar yung Rukidyaw.
Kagwang lagi siguro na mag eh. Na, ay na na. Ning bukad-bukad oh. Ning bukad-bukad. Oh. Wala kay bapa mapaakan ka.
Lukso ko. Aware yo. Ito si Juta. Oh. Ay, bubuy ito na may basa ka.
Adlok.
Ano sa ngipon?
Naoy, Bata lagi.
Bata pa man dali. Awa pa ngipon na. No?
Nahinog na siguro tong saging tay ba? Kay mukaon man din ni sila mga soft na kuan. Prutas. Soft fruits.
Ay, laki ko.
Bata pa na, tanawa pa ngipon.
Wala pa
Uyan lagi ka. Hadjog.
Wala sa bag na ba ngipon?
Laki ko.
Yo.
Oh,
Ano ay Na amo ning ngipon oh.
Naoy ko lina hait.
Eh?
Ha? Tading.
Unta.
Na ina ina amo nang buhian.
Releasing the flying lemur. Asa man na nimo butang?
Lubi, sa lubi.
Asan lubi?
Mangita taghabog nga lubi. Di, Ato na lubi yung tago.
Laki ra ba? Laki ra ba?
May pagkaon diha ah.
Nautin.
Nabi.
Laki ra ba? May utin si Jack. Angang ba?
Ngato siguro to.
Inaha nga buhian na.
Nay
Karaan lubi da.
Ayun oh.
Oh, kana na karaan.
Pa, hait ngipon.
Oh, buhian oy.
Buhian kay. Ha?
Ay, tagipon.
Naglain. Naon.
Uy, lain
Da, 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 karaan.
May utin.
Jen, dali Jen. Isa to Jen nga nagibuhian na.
We're gonna release the flying lemur, guys.
Ikaw na, Mel. Usaw ni Wilmer. Kagwang. Kagwang.
Sakal ako sugal gid mo sa karon. Ikaw lang na. Ikaw.
Ikaw.
Ah, ikaw.
Tara.
Gorilla.
Ina gibuhi as tanod.
Oh, Nara.
Ina gibuhi as tanod.
We're releasing the flying lemur.
Tanod. Ah, grabe no. Dakwan ko dani dito lagi kay dagat. Dito lagi kay dagat.
Ah.